Ay, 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 pag-ibig. Ano daw? Madilim na. <laughs> Ayan. At sa mga humihingi ng tulong, dapat pawang katotohanan lamang ang sasabihin sa reklamo. Huwag po kayong gumawa ng kwento para mapapauwi lang kayo. Kailangan kung anong katotohanan lang talaga, ha. Huwag po kayong gawa-gawa lang ng kwento kasi nakakahiya. At mapapahiya po tayo niyan. Pati kami na mga naghahatid ng inyong mga reklamo, mapapahiya kami niyan kasi sinungaling pala. At maawa din po tayo sa ating mga taga-POLO OWWA personnel, mga staff, kung ang kanilang mga natatanggap ng mga mensahe ay mga kasinungalingan pala ninyo. So, syempre, hindi maganda, 'di ba? So, kailangan yung pawang katotohanan lang. Kasi in case na mag-settlement kayo, malay nyo, iharap kayo sa husgado, yung mga pinarating mo palang reklamo doon na gusto mong aksyonan ay kasinungalingan, tapos wala ka palang ipakitang proof kung gaano katotoo yun, edi ikaw rin ang mapahiya, diba? Imbis na makauwi ka, hindi ka na makakauwi, lalo kang malalagay sa alanganin. Pawang katotohanan lang, guys. Kasi para naman deserve naman ng mga taong tumutulong sa iyo yung mga bagay na mga sinasabi mo ay katotohanan talaga. So, maawa talaga kami. Pero kung ang ginawa mo pala ay kasinungalingan, malaman-laman namin na ganun pala, nagdadrama ka pala para lang makauwi ka, makapera ka. So, imbis na maawa kami, galit ang ano, magagalit kami sa iyo. 'Diba? So, you have to be true to yourself for the first time, 'diba? I mean, for the first place, for the first time. My God, ano ba yan? Nabubulol ako. <laughs> Ayan. Wala lang. Nagdadakdak lang ako sa solo kasi nantok na ako. Yun, daming nagme-message. Okay lang, huwag kayong maingay dyan. Nagdadakdak ako. Ayan. Ayan guys, sa ating mga distress, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Manindigan po kayo, matuto po kayong manindigan at ipaglaban ang sarili ninyo. Kahit sa simpleng paraan lang, di ba?
Ayun, wala namang, para maging patas din naman, paglaban nyo rin yung sarili nyo, hindi yung kami lang ang nakikipaglaban, tapos kayo, hindi nyo kaya ipaglaban yung karapatan nyo, yung sarili nyo. So parang ano, useless lang, di ba? <laughs> Kaya yung bang sinasabi, laban mo, laban ko, laban nating lahat. O, kung ikaliligaya mo, di ikaliligaya din ng buong team. Kapag nag-successful yung ating mga ano, ating mga ipinaglalaban. O, di ba? Basta nasa tama lang, doon tayo sa tama papanig. Kasi yun ang maganda. Di ba? Yan. So, minsan, kapag kami minsan ay nagsisermon sa inyo, huwag niyong pulutin sa masama. Huwag niyong pulutin sa hindi magandang pag-intindi. You have to think about it na yung mga sinasabi namin is kayo ang magbibenepisyo, hindi kami, hindi ibang tao, kundi kayo. Kasi kayo yung humihingi ng saklolo, 'di ba? So kailangan, natural lang napapayuhan namin kayo. Hindi, minsan kanina may nagsabi na, alam mo yun ang minura kami, <laughs> yung sabihan kami na, mga ipal pala kayo eh. Hindi naman, kunwari kayo mga nagmamarunong kayo, wala naman kayong alam, mga, ano mo yun, mga ganito kayo, ganyan kayo. O, di ba? Siya pa may gana magalit. Samantala yung misis niya doon nalagay sa alanganin, naiipit na. Oh, eh sino ba yung pinahirapan niya doon, nilagay niya sa sitwasyong gano'n, di asawa niya rin. 'Di ba? O, ayaw niya makinig. So, gawin mo yung makakaya mo dyan para sa asawa mo. Total, ikaw din naman gumawa ng paraan para maipit siya doon. So, ikaw rin ang gumawa ng paraan para mahugot mo siya doon. Ganun lang yan. Eh, wala ka palang tiwala sa amin dahil mga ipal kami, nagmamarunong. Hindi kami sa nagmamarunong. Sinasabi lang namin sa inyo kung ano ang nararapat para po sa safety and security ng distress. Wala po kaming dapat ipagmamayabang or ipagmamarunong. Siyempre sabihin namin yun dahil alam namin kung ano ang dapat mangyayari, di ba? Ayun. So kung kami selfish, wala kayong maririnig na payo, wala kayong maririnig na kung ano-ano sa amin, o di report lang, okay, information mo, ganun, o sige, go. See you. Kung kailan ka uwi, tapos wala kaming care sa inyo. So, anong klaseng tulong <laughs> yun? Saan pa kami makita? Libre na nga yung guidance, libre na yung, tawag dito, yung serbisyo namin, libre lahat. Alam nyo guys, kung kayo ay kukuha ng ano, ng guidance counselor, Mga advisor ninyo, magbabayad kayo dito $50 per hour. Eh sa amin, libre. Tanging ano lang, tanging respeto lang at tiwala yung amin. Eh kung hindi nyo pa yan mabibigay, problema na ninyo yan. Wala kayong tiwala sa amin, problema ninyo yan. Tapos yung bang sabihan pa na, mukha kayong pera, bakit? May hiniling ba kami sa inyo? Magkano? Kailan? At sino ang humingi sa inyo? Kami ba? Kaya minsan, yung mga bumabanat, ilagay nyo sa ano, lagay nyo sa ayos. Yung kahit sa husgado tayo magkaharap ay mayroon kang ihambalo sa mukha namin mga katunayan, yung mga ganon. E di isa-isahin nyo yung mga distress namin. <laughs> Kung mayroon kaming napala sa kanila ni Singkong Duling. Sige nga. Yon. Huwag ganon. Dapat makinig kayo sa simpleng payo, simpleng tugon, sa simpleng paliwanag. Nagtatagalog na nga tayo lahat, eh, hindi pa nagkakaintindihan eh. Ano daw? <laughs> May ganar? Ayan, guys. Huwag po kayo mahiya ko o matakot. Kung mayroon kayong gustong malaman or itatanong, yan, libre po. Walang bayad, huwag kayong mag-alala. <laughs> Kasi marami na po yung nagme-message, "Ma'am, kapalan ko na po yung mukha ko, sabihin ko talaga, wala talaga akong pambayad sa iyo, ma'am, sa pagserbisyo mo." <laughs> Alam mo kung magkalapit bahay lang tayo, sabihin mo, maglaga ka na lang dyan ng ano, ng saging, oy, saka kape. Bayad-bayad, di ko kailangan pera mo. Hindi namin kailangan pera nyo. Kasi, ang pagserbisyo namin mula sa puso, kawang gawa para po sa inyong lahat. Ganun po yon. Walang bayad-bayad, oy. Hindi naman kami mga ano, professional na ano, ng gobyerno, 'di ba? So, pero kami, pro OFW lang kami at syempre dahil sa ating presidente kay Tatay Digong natin, siyempre tulungan natin siya. Magtulungan po tayo para po sa ikabubuti ng lahat, 'di ba, ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na sa OFW. Yan, sa sulok man ng mundo na nangangailangan ng tulong, tutulungan namin, 'di ba? Kasi may mga opisyal naman tayo sa Pulo Uwa Embassy na nakaupo doon na sila yung magbibigay ng legal advice at gagawa ng mga legal process para po sa inyong problema. Ayan, 'di ba?